MTCB Media.
Podcast ng Ina Nyo. Ang podcast ng ina nyo na may puso. Kinig na! Hello! Good morning mga nines! Another episode na naman tayo at ito ang episode number 3. Okay, pinangako namin sa inyo nung episode 1 na magbibigay tayo ng mga tips kung paano mahahandle ang stress, tama? So ito yung continuation ng ating topic nung episode 1. Actually, tip number 2 to eh. Pero unahin natin. Uunahin natin siya kasi parang mas maganda siyang maging tip number 1 for now. <laughs> So, unahin natin yung tip number 2. <laughs> So, yung tip number 2 na pinost namin sa Facebook page namin is yung dapat magpahinga ka pag nai-stress ka, di ba? So, may mga strategies para makapag-relax, kumbaga. Hindi yung uupo ka lang sa isang tabi <laughs> tapos nakatulala kang ganyan. Parang may pinapanood ka na hindi mawari kung ano ba. <laughs> Mga ganun. O kaya pag nagkakape ka, no? Pag nagkakape ka, yung tipong nakatulala ka lang na ganyan. Yan talaga yung ano eh, yung masarap tumunganga eh, yung kapag nagkakape ka, di ba? Most of the time, sa umaga yan, o kaya minsan sa hapon kapag coffee time or coffee break. Yan. So ito naman, itong pagtunganga na ito, iba naman to. Ito yung tinatawag nating strategy to help you relax when you're feeling stressed. Yan. So, may mga pwede kang gawin kung paano maibsan ang stress bukod sa pagtulala. <laughs> So, unang-una, pwede kang huminga ng malalim, di ba? Yung tipong breathe in, <sighs> breathe out. Ganyan. So, mag-inhale, exhale ka, 1 to 2 or 1, 2, 3, 4 seconds hold. Magka-count ka 1, 2, 3, 4. Pag hindi kaya ng hanggang 4, hanggang 2 lang o kaya hanggang 3 lang, ikaw bahala ka. Pero syempre mag-exhale ka rin. <laughs> Baka naman kung anong mangyari sa'yo pag hindi mo ibinuga <laughs> yung in-inhale mo. <laughs> Di ba? So, deep breathing. Yung deep breathing na yan can help you calm your nervous system. Yan, isa sa mga technique na pwede mong gawin kapag nai-stress ka, Mars. So, the other strategy could be progressive muscle relaxation. Siguro yan yung mga stretching. Yan, mag-i-stretch ka.
Umpisahan mo dun sa, paano ba? Hindi ko mapakita kasi audio lang to. <laughs> Audio lang to eh. Manood ka ng YouTube. <laughs> Di ba? May internet ka naman, manood ka ng YouTube kung paano itong progressive muscle relaxation. Napakadali lang nito, Mars. So, ito yung parang konting-konting pag-uunat. Unat-unat, unat-unat. At pagkatapos ng deep breathing mo, pagkatapos mo mag-inhale, exhale, mag-unat-unat ka. Yan. Unat-unat. Kung gusto mo sumayaw ka pa. Yan, pwede rin. Ang pagsasayaw ay isa ring maaaring pangtanggal or ang pagsasayaw ay isang pantanggal stress din. Di ba? Di ba? Yan. That can also help reduce your physical tension na tinatawag. Susunod pwede ka namang mag-yoga. Kung may time ka, I mean, kung alam mo kung <laughs> paano gawin yung yoga, mag-yoga ka, di ba? Para matanggal yung physical tension sa katawan mo and then ma-promote yung relaxation. Mapalitan siya ng relaxing aura, di ba? Sa yoga, ganyan. Pero hindi lahat ng momshies natin ay magagawang mag-yoga. Naintindihan ko kasi ako hindi ako nag-yoga. <laughs> Sinasabi ko pero hindi ko nagagawa. Pasensya naman. Pero maaari din niyang maging way mo para matanggal yung iyong stress. Most of the time, yan talaga yung mga ginagawa ng mga ng ating mga Marses. Yung yoga, no? Another way is yung aromatherapy. Pwede kang gumamit ng mga essential oils like lavender, eucalyptus, to create a soothing atmosphere sa loob ng tahanan mo. Diba? May mga nabibili sa mall na yung mga diffuser. Tapos lalagyan mo lang siya ng oil, isasaksak mo sa kuryente, tapos magde-diffuse na siya ng napakabangong amoy. Yan. Nakakapagpakalma din siya. Promise. Medyo pricey nga lang siya, pero kung kaya naman ng inyong budget, you can try it. O kaya, kung meron kayong bathtub, wow, social bathtub. <laughs> Kami nga tabo lang. <laughs> O kaya sa drum. Pwede naman sa drum, di ba? Yung malaking drum, barrel, yung mga barrel, lagyan mo ng punuin mo ng tubig, tapos lagyan mo ng mainit na tubig. Tapos lagyan mo siya ng few drops ng mga oils na yan. <laughs> Tapos magbabad ka doon. O kaya mga batya, kung kasya ka sa batya, lagyan mo sa batya. Lagyan mo ng mainit na tubig. Ayun, lagyan mo ng mga few drops of oils like lavender. Lavender, ang bango ng lavender. Tapos magbabad ka doon. <laughs> Pwede na rin, di ba? Pwede rin makinig ka sa mga music. Makinig ka sa mga music, like yung mga ini-enjoy mong mga songs, whether Gen Z, yung mga hip-hop, or mga K-pop.
<laughs> Yung mga nahilig yung mga kabataan ngayon sa K-pop eh. So yung mga K-pop na ganyan, ikaw, nasa sa'yo yan. Nature sound, pwede. Pwede, no? Classical, yan. Mga nakaka-enjoy. Nakaka-enjoy na mga tugtugin. Kung ano man yung preferred mo. Meron yan. Mag-tune in ka sa radio o kaya sa Spotify. Yan. Makinig ka sa Spotify. Kailangan mo mag-register sa Spotify para may account ka. Pero it's free. Makakapakinig ka na ng mga paborito mong mga tugtugin. Register ka lang, pwede ka na makakinig ng mga music doon for free. Ayan. Tapos, susunod, pwede ka ring maglakad. Diba? Yung mga aso nyo. Kung may mga aso kayo, pwede nyo namang i-dog walk yung mga aso nyo, diba? Sa neighborhood, ganyan. Wag lang sa EDSA, ha? <laughs> Wag lang sa bandang EDSA kasi medyo mahirap doon. Kapag maglalakad ka tas may aso, baka mamaya mahuli ka pa. <laughs> Diba? Huwag naman sa EDSA. So kung may neighborhood kayo, pwede naman dun sa loob ng neighborhood nyo, sa mga kalsada, yung hindi dinadaanan ng mga sasakyan. Kasi mahirap naman kung dadaanan ng sasakyan, ay di masasagasaan pa kayo. <laughs> O kaya sa park. Medyo corning isuggest, pero sa Luneta. <laughs> Pwede sa Luneta. Uy, malawak ang Luneta ha. National Park natin ang Luneta. Huwag niyong ini-small yan. <laughs> Although, marami dong mga lovers, di ba? <laughs> Na tumatambay. Pero pwede naman kayo doon maglakad. Pwede naman kayo mag-stroll doon. Pupunta nga lang <laughs> kayo doon. Pero kung malayo kayo sa Luneta, wag na kayong bumiyahe. Okay na yun sa mga, sa neighborhood nyo. Pwede na rin dyan. <laughs> Susunod naman pwede naman kayo tumakbo. Pag syempre, pagkatapos yung, o kung gusto nyo, tumakbo muna kayo. Bago kayo maglakad, tumakbo muna kayo. Di ba? Sa neighborhood pa rin. Kung gusto nyo, sa Luneta talaga. <laughs> Pero sa neighborhood muna, pwede naman dyan. Susunod, pwede namang yung mga hobby. Like painting, gardening, ano pa ba? Reading, watching TV, or kung ano mang watching movies, Netflix, Disney Plus. <laughs> Yan, pinromote na natin lahat. Disney Plus, HBO Go, <laughs> Amazon, mga ganyan. O kaya manood kayo ng sine. Yan. Kung may mga kaperahan naman kayo, kung may mga budget naman kayo, manood na lang kayo sine. Kaso walang magandang palabas ngayon, ano? Ang huling napanood ko sa sine ay yung Teenage Mutant Ninja Turtle. Kasama yung anak ko. <laughs> Yun yung huling napanood ko. Kasi dapat papanoorin namin yung The Nun. Eh kaso hindi pwede yung anak ko doon kasi rated 18 yun. Ata. Or rated R or whatever. <laughs> Eh bata pa yung anak ko so hindi siya pwede. So sa TMNT kami nauwi nung manood kami ng sine ng anak ko. Ayan, mga ganyan. Manood kayo ng sine. O kaya magborda kayo. Borda, manahe. Yan, mga ganyan. Diyos ko mio, ang daming pwedeng gawin. Magpinta.
Maglagari, <laughs> gumawa ng bahay, maglaba. <laughs> Maglaba. Maraming mga bagay na pwedeng gawin para maibsan yung stress, no? So, bukod sa pagpapahinga, like after nyo maglinis, o kaya mga tipong stress na stress kayo, pagkatapos nyo maglinis, pag pagod na pagod na kayo, magpahinga muna kayo sandali. Tapos makinig kayo ng music, makinig kayo sa akin, sa podcast ko, sa podcast ng iba. <laughs> Mga ganyan, manood ng Netflix. Marami, marami kayong pwedeng gawin para maibsan yung stress. So, ang importante ay huminto muna kayo. Kasi napaka-importante niyang tipong magpapahinga muna kayo saglit at hindi isipin yung mga problema. Maraming mga katulong sa inyo na para maibsan ang problema. Susunod sa ang podcast ng ina nyo. Pag-unawa talaga yung kailangan dyan. Yung kahit minsan man lang sa buhay mo, may makinig sa'yo, may umintindi sa'yo. So, sino-sino tong mga to? Sila yung malalapit at totoo mong mga kaibigan at pamilya. Yung mga taong nagmamahal sa'yo at madalas na unang-unang mga tao na maaari mong lapitan para sa suporta. Ito sana yung pamilya eh. Pamilya sana muna yung una. Sabihin mo sa kanila kung ano man yung nararamdaman mo at kung paano sila makakatulong sa'yo. Kasi minsan alam mo na yung solusyon sa problema eh. Yun lang, kailangan mo lang talaga ng second pair of hands o kaya kailangan mo lang ng may makikinig sa'yo at magsasabi kung ano ba talaga yung gagawin mo. Para bang echo. Ganun. Kasi minsan kapag ini-echo sa'yo, dun mo lang maiintindihan, dun mo lang magigets, at dun mo lang marirealize na tama. Maraming salamat sa pakikinig. Kung nagustuhan niyo ang topic namin for today, please like, share, and leave a 5-star review sa Spotify or YouTube. Abangan niyo ang susunod naming episode kada Sabado, alas 9 ng umaga. Kung may mga topic kayong gustong i-discuss, mag-send ng direct message sa aming Facebook page na Ang Praktikal ng Ina Nyo or mag-email sa podcastnginanyo@gmail.com.
Edited by Podcast and Beyond Productions and produced by MTCB Media.